Gusto mo bang malaman kung paano pumunta sa binansagang pinakamalinis na ilog sa buong Pilipinas? Tara, samahan niyo ko pumunta ng Cotomines, Masinloc, Zambales. Alas 3 nung nagsimula kaming bumiyahe at babaybayin niyo lang itong MacArthur Highway hanggang mapunta kayo sa Bataan. At pagdating ng Layac ay kakanan na kayo. Kada 50 km ay nag-i-stop over kami kasi para iwas overheat ng motorsiklo, nasa 196 km ang Cotomines from Pampanga. Pagkatapos ng 30 minuto na stopover ay gumaspol na kami agad, nasa Olongapo na kami, ay madilim pa, kaya medyo di na rin ako makapag-video. At matapos ang 50 kilometro ay nakarating na kami ng San Felipe, Zambales at dito na kami mag-aalmusal at mag-stop over. Hihintayin na namin ang sikat ng araw bago umalis para safe na safe na kami sa daan. At matapos ang lahat, nagpatuloy na agad kami sa pagmamaneho at inenjoy ang bukang liwayway. Napakasarap sa feeling ng mga ganitong ganap, yung aabutin ka ng sikat ng araw na may kasamang napakagandang mga tanawin. Kung umabot ka pa hanggang dito sa clip na ito, baka pwedeng makahingi ng follow mula sa'yo, kaibigan. Maraming maraming salamat. F-flex ko muna ang aking mga kasama sa biyahe na to. Ang next na destinasyon namin ay papuntang munisipyo ng Masinloc. Sinasabi kasi doon kumukuha ng permit pagpapasok ng Cotomines. Ngunit subalit nagkamali kami, hahaha.
Okay, idol, nagkamali tayo ng location. Good morning, good morning mga idol.
Hindi po sa munisipyo.
Po sa munisipyo yung location natin mga idol.
Tuturo mo na lang.
Tuturo ko na lang kayo kung saan. Babalik ako sa Channel 7. Ay, outfit check. Hey! Hey!
Ang dapat nyo palang puntahan ay ang Masinloc Tourism Office. Ang pwesto niya ay malapit sa may palengke at ang tinatawag na Bay Walk. E-search nyo na lang sa Google Map ang Masinloc Tourism Office at makakarating na kayo doon. At eto, pakinggan nyo na lang ang aming pag-i-inquire.
Sulat na lang sir lahat ng names ng kasama.
Na, una.
Ilang units po na motor?
Matching.
Motor?
Ito.
Saan ko ilalagay, sir?
Dito po.
Ito.
Ilagyan ko na lang tigwa 1. Magkano yung permit?
Dayter po ba kayo?
Dayter lang, sir.
Ano sir, 130 siya po.
130?
Opo.
Pag overnight, magkano?
160 sir.
2-1.
Pero yun ano sir, magdala kayo ng tent.
Pero may mga CR ba doon, sir?
Meron pong CR pero mga ano sila, old CR sir. Mga common CR.
Cottage, wala na.
Ano sir?
Mga kubo.
For sure sa ngayon napwestuhan na yung iba doon. Pero konti lang kasi yung mga cottage doon. Yung mga dati pa din, kung ano po yung dati yun pa rin.
At ayan, pinicturan nila kami kasi nanalo kami ng Best Tanong Award. At dito papasok na kami ng Cotomines. May tatlong checkpoint nga pala kayo dadaanan. At ipapakita nyo lang ang binigay na permit na kinuha nyo sa Masinloc Tourism Office. Friendly reminder, wag na wag kayong magdadaya. Nakulangan nyo yung ililista na pangalan at bilang ng motor para makatipid kayo. Kasi iche-check yan sa tatlong checkpoint at bibilangan kayo. Nasa 28 kilometers na rough road to, hindi basta rough road kundi rocky road. Ha ha ha. Nasa 2 oras nyo babakbakin yung rough road na yan. Kasi bundok siya na may pataas na level, may pababa, may pakurba. Ako na magsasabi sa inyo, yung nakikita nyo sa video ay budol. Pag kayo na nasa rough road, malamang sa alamang mauubos ang pasensya nyo. Ha ha ha. May iilang sementado siyang daan at mararanasan mo ang tunay na ligaya ng pansamantala.
Explain niya pa.
Ah, bali yan yung nangyari yung trahedya na yan nung mga 1896. Panahon na ni Jose Rizal. Nahulog si Magellan dyan.
Second checkpoint na kami, medyo malapit-lapit na kaming konti at ubos na ubos na ang aming pasensya. At dito may nakasabay kaming ibang rider, kaya nagpasikat ako ng konti, kaya inovertaken ko sila, ha ha ha. Last checkpoint na. At andito na kami sa mismong Cotomines, guys. Mahaba masyado ang video, kaya lalagyan ko na lang ng part 2 para sa view ng Cotomines. Maraming salamat sa panonood. Stay tuned. I love you all.